Halos nasa ninety percent na nga pala yung natapos ko dito sa binubuo kong T M X. Medyo napalaban lang sa gastos pero maganda rin naman yung naging resulta.
Medyo kaya
Kaya dito sa video to, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginawa ko ngayong araw. Day six na nga pala to ng pagbubuo kay Project Senyor at ngayong araw nga pala dumating na yung mga in-order kong genuine parts. May mga ilang pyesa kasi akong nabili na sablay dito sa binubuo ko.
kaya
Kaya medyo nagkanda delay-delay dahil umorder uli ako ng panibago. I-unbox ko na nga rin pala tong bagong dating natin na pyesa para ma-check lahat kung meron bang damage. Medyo nakakadalalan talaga umorder ng pyesa sa online dahil yung iba dumadating na hindi na okay yung pyesa.
medyo kaya
Kaya hanggang maaari doon na lang ako nabili sa kilala ko para makasigurado tayo na maayos yung may sasalpak natin. Kaya shoutout nga pala kay Owning M C Parts, sa kanya ko nga pala binili itong mga genuine na bagong dating.
kaya at
Habang chinecheck ko nga pala isa-isa tong pyesa, medyo napansin ko lang na napakarami pala talagang bracket nitong T M X. Kaya kapag hindi mo kabisado yung pyesa nito, siguradong hindi mo mabibili na isang bilihan lang, malalaman mo kapag kabitan na.
kaya
Ganon kasi yung nangyari sa akin ngayon, ultimo kasi yung goma nito, mga sira-sira na, kaya kailangan ng palitan. Kaya minsan nagkakaroon tayo ng delay, hindi kasi natin pwedeng isalpak ng as is.
kaya at
Dahil dumating na nga pala tong signal light na in-order natin, isasalpak ko na nga rin pala to. Hindi na ako nakabili ng bagong bracket nito, kaya ang discarding ginawa ko, kinuha ko na lang yung luma tapos nirepaint ko. Saka ako nga pala ikinabit yung signal light dito noong natuyo na. Bale dito nga pala yung kinakabit, dito sa pinaka-bracket ng shock cover.
ba kasama
Sama din dyan nilalagay yung headlight pero hindi ko muna ikakabit, kailangan pa kasing i-wirings yun. May tagdalawang tornilyuhan lang yan sa gilid, yan yung magsisilbing lock niyan. Kung napanood nyo nga pala yung part one nito, kusa na nga pala natatanggal yung susian, kaya bumili na lang ako ng bago.
at
At kung sa mga modelong motor, iisa lang yung susian ng gas tank, ignition, pati sa upuan, ito naman magkakaiba.
at
Kaya noong natanggal ko na yung dalawang screw, kinabitan ko na nga pala ng bago.
tino
Tinulak ko lang ng konti pababa yung front fender dahil sumasabit.
kaya
Kaya naisalpa ko na rin to dito, saka ako tinornilyuhan dito sa magkabilaang gilid. Pati nga pala yung posas ng shock, kinabitan ko na rin ng lock para sigurado na tayong hindi gagalaw-galaw to.
at led kaya
Kaya sunod ko nga palang kinabit, ito namang housing ng headlight, bali dito rin yan sa harap nakakabit. Yung bakanting butas kanina sa tabi ng tornilyuhan ng signal light, doon ko tinornilyo yan, magkabilaan lang.
yung
Kaya nung naikabit ko na nga pala, hinigpitan ko na rin para susunod nating ilalagay dyan yung lens.
kaya
At itong mga bracket naman dito sa emblem, pati sa busina, ito naman yung kinakabit ko ngayon.
at
Late ko na napansin na sira na yung goma nitong stopper sa emblem, kaya ngayon lang ako nakabili, sana umabot pa.
late ba
Bale, ang tatlong bracket na hinihigpitan ko nga pala, isahang tornilyo lang nilalagay dyan.
at
Dito sa part na to, medyo dumoble trabaho ako, sa ilalim kasi nilalagay yung tornilyo, kaya binaklas ko muna yung front fender. Para mas lalong umangas tignan si Project Senyor, binilan ko nga pala to ng bagong emblem.
at per bale
Bale, disalpak nga lang pala to doon sa pinakita ko sa inyo kanina na may sirang goma, tapos yung isa wala, doon lang to isusulot.
ito
Ito talaga yung lalo nagpaangas sa itsura ni Project Senyor, lalo kung titignan mo siya dito sa may harapan. Iba din talaga trademark ng Honda.
iba kaya
Kaya ibinato na nga pala sa akin yung sunod na piyesang ikakabit ko. Bale, ito naman yung fender A.
dalawa
Dalawa kasi yung fender nito sa likuran, merong fender A pati fender B.
Bale.
Bale, ang ginawa ko rito bago ko ipasok dito sa likuran, pinag-connect ko muna silang dalawa dahil isa lang yung tornilyuhan niyan. Kaya nung napag-connecta ko na sila, tapos napalapat ko na, saka ako isinalpak dito sa may likuran.
Kaya
Saka ako kumuha ng dalawang tornilyo, dito ko nga pala tutornilyuhan yan sa may taas.
sa
Para mas malinis na makina yung mahigop ng karburador nito, kakabitan ko uli ng airbox.
at
Kaya ipinasok ko na nga pala yan dito, dito kasi sa may gitnang part yan nilalagay.
kaya
Kaya nung naisalpak ko na nga pala ng maayos, kinuha ko na rin tong hose ng breather, isinalpak ko na dito sa makina.
kaya
At kagaya ng fender kanina, dito rin sa may bandang taas yung tornilyuhan niyan.
at
May cover na goma rin yung airbox, dito naman sa may bandang taas nilalagay.
may
At para makapaglagay na nga pala ako ng side cover, inayos ko na rin pala tong harness.
at
Una ko nga palang nilagay yung relay, tapos katabi niyan, dito nga pala nakalagay yung ignition coil.
S na
Nakarekta nga pala yung wire ng ignition coil papunta dito sa spark plug, kaya bibili muna ako ng spark plug cap. Pero saka na yon, sa labas lang naman yung nakalagay, importanteng matapos muna tong maikabit tong harness.
pero
Kaya nung naipwesto ko na nga pala lahat, ikinabit ko na rin tong battery.
kaya bumili
Bumili na nga rin pala ako ng rubber belt, ayan yung nakalagay dito sa may battery para hindi mahulog o kaya gumalaw. Ikinabit ko na nga rin pala yung rectifier, pero dito naman siya sa taas nakakabit.
ikaw may
Isang tornilyo lang na nakakabit dyan, yan lang yung hinigpitan ko. Saka ako nga pala ikinabit yung mga socket para matakpan na natin to ng side cover. At hindi pa nga natatapos to si Project Senior, nag-iisip na nga pala ako kung anong project bike yung isusunod ko rito.
at
Sa sobrang dami kasi ng nasa listahan ko, hindi ko na alam kung ano yung uunahin.
sa
Kaya saka ako na lang muna iisipin yon, balik ulit tayo dito sa kinakabit ko.
kaya
Dahil bibihira na nga lang pala ako makita ng T M X na kulay blue, kaya siguro ito yung napili ko ikabit dito kay Project Senior.
dahil
Kaya medyo napaisip ako kung limited lang ba tong kulay blue o sadyang mas marami lang nilabas na pula tsaka itim. Kaya hindi ko na nga pala pinatagal, ikinabit ko na rin yung side cover dito.
kaya
At para mas lalong lumabas na nga pala yung magiging tindig nito ni Project Senior, tong gas tank naman yung ikakabit natin.
at
Habang ina-unbox ko nga pala to, medyo nananalangin na sana walang issue.
habang
Buti na lang wala, maayos kasi yung pagkakabalot ng binilihan ko.
bu iba
Iba talaga itsura ng genuine, labas na labas yung pagkaastig ni Project Senior.
kaya
Kaya inilagay ko na rin, noon pa kasi ako nang gigigil makita yung magiging itsura nito.
wala
Wala naman kasing kakaibang pyesang nakasalpak dito, pero yung makita ka ng napakakinis na ganito, bihira. Kaya sa mga may-ari ng ganitong unit, lalo napakasariwa at napakapogi, for keeps nyo na lang, sayang.
kaya
At ito nga pala yung pinakahuling pyesang i-unbox natin, yung upuan naman.
at
Dito ako medyo maninibago dahil halos lahat ng project bike ko puro naka-flat seat.
dito
Pero dito sa T M X, para ako nakaupo sa sopa, kaya akala ko hindi babagay. Pero nung naisalpak ko na, sabay tingin sa malayo, saka ako nasabing bagay din pala.
pero Alright, ayun nga, dahil maraming nag-aabang sa final result ni Project Senior, eto nga, tingin ko isang video na lang to matatapos na natin to. So yung hindi ko na lang pala nalalagay dito, yung preno niya rito sa harapan. Tsaka ito pa nga pala, tong headlight niya. Yung gauge hindi pa rin natin nalalagay, tsaka tong handlebar, tsaka yung uh, handlebar doon sa likod. So kita-kits tayo sa susunod na episode. Tingin ko isang video na lang talaga to matatapos na to. Kaya sa mga nag-aabang ng final result nito ni Project Senior, kita-kits bukas. Yun lang, ride safe.